Ayan guys, stud service kami ngayon sa may Binmaley. Ayan, ang ganda ng dagat nila. Kasama natin si King the Great. Ayan, ang ating Chihuahua. Dito lang po tayo sa may biwok ng Binmaley. Ayan, ang ganda ng umagang kay ganda. Wala pang alas 7, nandito na kami. Alas 6, bumiyahe na kami. Kaya andito na kami agad sa aming location. Ayan, sila sir. Bali sila sir ay two times nang magpapa-stud sa atin dahil nagpa-stud na po sila ng kanilang Dachshund nung nakaraang buwan. Eh, nanganak na po yun. Kaya nagandahan po sila sa kanilang ating serbisyo. Kaya sila po ay uulit at sana po ay pagpalain na naman nawa ang aming breeding ngayon. Sana bigyan na naman po kami ng magagandang puppies. Ayun, so tara, samahan nyo na lang po kami para makita nyo po ang stud session nila doon. So yun, nandito na lang yung aking video. Abangan nyo na lang po mamaya-mayang konti yung aming stud service. So maraming maraming salamat po. Ayan o. Si King. Anto la may ngaran to ya, sir? So, be? Ha?
MD.
Wendy?
M Sandy.
Ah, MD. Ah, MD. Tapos si King. Ayun, stud session namin, nasa second floor kami. So, ayun, ganyan na lang po. Tignan na lang natin. Ayun, oh. Stud service kami ngayon sa may Binmaley, mga boss. Handlock muna. Hindi ko kaya nung ano, female. Kasi maliit lang din yung kanyang ari. Yung ating ganador, eh, ang laki ng kanyang ari. <laughs> Ayun, pero walang pagkakaiba po yan hanggat hinahawakan ng shooter yan hanggat matapos. Same pa rin po yan sa lock tsaka sa handlock. Pagkakaiba lang, pagka handlock, nasa labas yung bola-bola. Pero basta ang shooter ay hinahawakan yan hanggat matapos, walang pagkakaiba dyan. Ayun. Ayan o, nagbubuga ng similya, guys, oh. Ayan yung puwet. Ayan o. Ayan o. Ibig sabihin, nagpa-pump, nagbubuga yan. Ayun, first session, King, tsaka si MD. Thank you. Na po yung stud ni King. Kaya ating Chihuahuang puging-pugi. So, dahil tapos na ang kanyang stud, may premyo siya. Maliligo siya sa dagat. Yun, oh. Ligo ka sa dagat, ha? Oh, nasa dagat kami.
Yun, okay na yun, guys. Hopefully, ito naman ang inyong Frogman Makasta TV. Bumali sa Binmaley. Sa mga gustong magpa-stud dyan ng Chihuahua. Ito po, si King. Many times proven. Yun lang po, guys. Maraming maraming salamat po.